one hundred twenty pesos na budget ko, nabili ko ba ang lahat? The moment of truth, tara, panoorin nyo to. At dito nga, namili na tayo ng mga kakailanganin natin para sa ating sopas. Siyempre, yung budget natin na one hundred twenty pesos eh, aabot ba kaya? Ito nga yung mga kakailanganin natin. Siyempre, meron tayong carrots dito. Siyempre, may cabbage tayo. At chicken nga pala yung pinili kong sahog para dito sa aking sopas. Kaya bumili ako ng chicken. At syempre, bumili din pala ako dyan ng gatas. Syempre, iba pang binili kong gatas. Bumili din ako dyan ng sibuyas, ng bawang, dalawang hotdog, at isang Knorr chicken cubes, isang paminta. Syempre, hindi mawawala yung paminta dyan. Pero yung ibang ingredients, syempre, hindi natin bibilin kasi nga meron pa naman tayo dito sa bahay. Syempre, lulutuin na nga muna natin bago natin i-reveal kung magkano ba lahat ng nabili natin. Let's go! At eto na nga, nandito na nga tayo. Syempre, lulutuin na natin tong sopas na napakadali nga lang lutuin itong sopas na to. Ang ginagamit ko nga rito na panggisa ay gumagamit nga ako dito ng mantikilya or margarine. Kayo ba, ano bang ginagamit nyo? Dagdag pampalasa nga tong margarine, lalo na pag ginisa mo na nga dito sa chicken. At ito nga yung chicken natin ay ginigisa nga natin. At syempre, kailangan magisa natin ng maayos to bago natin lagyan ng tubig. Ang gusto ko nga sa chicken ay naluluto na siya sa paggisa pa lang bago natin lagyan ng tubig, para nga mas malasa at masarap nga itong kalalabasan ng ating sopas. At eto na nga, nilagyan na nga natin ng tubig, halos patapos na nga tayo dito. At so ayan, nilagay ko na nga dito yung cabbage. Masarap nga ang sopas, lalo na kung marami itong sahog, lalong lalo na yung chicken o tsaka yung hotdog. Talagang napakalasa nga ng kalalabasan nitong sopas natin dahil nga sa sahog natin. Mas maraming sahog, mas masarap kainin syempre. At eto nga, patapos na tayo dito. Ilalagay na nga natin tong gatas. Syempre, lalahatin nga natin yan para nga solid yung kalalabasan nitong sopas natin. So, hindi natin tinipid yan sa gatas. At after nga nito, i-reveal na nga natin kung magkano ba lahat.
At so eto na nga yung pagre-reveal natin sa one hundred twenty pesos. Kung umabot ba o lumagpas ba. Chicken, nakabili ako ng thirty pesos. At yung hotdog naman natin na two pieces, forty ng isa, twenty-eight pesos ang nabili natin. At yung cabbage naman natin o repolyo ay nabili natin ng twenty pesos. Carrots, ten pesos.
Knorr Chicken Cube, one pieces, seven pesos. Paminta, one peso only. Siyempre, hindi mawawala yung Evap Alaska na thirty-five pesos. Macaroni, isang balot, twenty pesos. At so ayun, the moment of truth, lumagpas tayo sa one twenty. So umabot tayo ng one hundred fifty-one pesos lahat ng nabili natin. So hindi kinaya ng one hundred twenty pesos. Ang mahal na talaga ng mga bilihin. At so hanggang dito lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga suporta. Palike naman bilang suporta ng aking channel. Kusinero Maglulupa, peace out.